Strongest storm on the planet, super typhoon.
Itinuturing mang natural at pangkaraniwang kaganapan sa kalupaan ang mga pagbaha at pagbagyo. Hindi pa rin mapagkakaila na may malaking impact kung sa paanong paraan natin pinangangalagaan ang ating kapaligiran at kalikasan. Kaya naman mula pa man noon hanggang ngayon ay hindi natin itinitigil ang kampanya sa pagprotekta sa ating kalikasan nang masiguro din natin ang ating kaligtasan at upang mapakinabangan pa natin ito sa hinaharap. Ngunit bakit nga ba itinuturing na isang mapanganib na banta ang natural disasters? Ano-ano nga ba ang mga dumaang bagyo sa mundo na talaga namang hanggang ngayon ay nag-iwan pa rin ng katakot-takot na bangungot sa mga tao? Ano-ano nga ba ang mga pinakamalakas na bagyo sa mundo? Yan ang ating aalamin. Megi sa taong twenty ten. Ang Category five Super Typhoon na ito ay ang naging kauna-unahang Super Typhoon sa North Pacific. Sinira nito ang ilang bahagi ng Pilipinas, Southeastern China at Taiwan at puminsala ng mahigit seven hundred million dollars na mga ari-arian. Sa Pilipinas, halos dalawang milyong katao, labimpitong syudad at dalawamput tatlong probinsya ang naapektuhan. Nag-iwan ng bakas ng pamiminsala ang bagyong ito sa mga sakahan, kabahayan, infrastruktura at iba pang ari-arian sa Cagayan, Isabela, Kalinga, La Union at Pangasinan. Nanmadol sa taong twenty eleven. Nakilala rin ito bilang Bagyong Mina na isa rin sa pinakamapinsalang bagyo sa Asya. Tinamaan rin ito ang Pilipinas, Taiwan at China. Samantala, mahigit isang bilyong dolyar na ari-arian naman ang nasira ng bagyong ito at naging sanhi ng pagkamatay ng tatlumpu't walong katao. Mahigit labing isang libong Pilipino ang naapektuhan ng bagyong ito at naging dahilan din ng paglikas ng mahigit walong libong katao sa Taiwan. Trami sa taong twenty eighteen. Samantala, ang Trami naman ay tumama sa Mariana Islands, Taiwan, Russian Far East at Alaska at naging pinsala rin sa bansang Japan. Sumira naman ito ng mahigit dalawang bilyong dolyar na mga ari-arian. Nagdulot ito ng mga matinding pagbaha at malalaking alon. Dose-dose ng katao ang nasaktan at libo-libong katao ang napilitang lumikas. Isang larawan naman nakuha mula sa kalawakan ang lumarawan sa lakas ng bagyong ito kung saan kitang-kita ang mata ng malupit na bagyong ito. Lekima sa taong twenty nineteen. Lekima o nakilala sa bansa bilang Bagyong Hana. Sumira naman ito sa kalupaan ng China, Caroline Island, Pilipinas, Ryukyu Islands, Taiwan at Malaysia. Labis na naapektuhan ng bagyo ang bansang China kung saan namatay ang halos siyam na pung katao at itinuring na pinakamapinsala dahil sumira ito ng mahigit siyam na bilyong dolyar na mga ari-arian.
Goni sa taong twenty twenty. Typhoon Goni o nakilala bilang Bagyong Rolly dito sa bansa. Habang iniinda ng mundo ang banta ng COVID nineteen ay hindi pa rin tayo nakaligtas sa iisa pang malupit na hagupit ng bagyo. Naging sanhi ito ng pagkamatay ng mahigit pitumpung katao at sumira ng halos four hundred million dollars na mga ari-arian. Dala ng bagyong ito ang malalakas na hangin, mudslides, torrential rain at storm surge. Nag-trigger din ito ng lahar flow sa Mayon Volcano. Tropical Storm Thelma sa taong nineteen ninety-one. Ang bagyong Thelma ay naging sanhi ng pagkasawi ng mahigit limang libong katao. Nagsimula ito sa bahaging silangan ng Pilipinas at kumalat papuntang China Sea na ang direksyon ay tumama sa Southern Vietnam. Labis itong naminsala ng mga bukirin, infrastruktura at mahigit tatlong libong buhay ang namatay sa baybayin ng Ormoc, Leyte. Naging sanhi rin ito ng mga landslide, dam failures at matitinding pagbaha na labis na puminsala sa Central Philippines. Matapos ang pangyayari, agad na naglunsad ng mga reforestation projects ang lokal na pamahalaan upang maiwasan ang naturang pangyayari. Forrest sa taong nineteen eighty-three. Nanalasa naman ang bagyong ito sa loob ng two hundred sixty-four hours o labing isang araw at naging dahilan ng pagkapinsala ng thirty-two million dollars na ari-arian. Naapektuhan ng nakamamatay na bagyo ay ang mga bansang Vietnam, Thailand, Bangladesh, Myanmar at Japan. Bagamat hindi naman umabot sa isang daan ang namatay dahil sa bagyong Forrest, labis naman itong nanira ng mga infrastruktura, mga daan, tulay at mga tahanan. Tinatayang umabot sa two thousand five hundred sixty katao sa Japan ang nawala ng tahanan dahil sa bagyong ito. Hindi rin malilimutan sa dilubyong ito ang limang batang naglalakad sana pauwi mula sa kanilang paaralan nang bigla na lamang silang anurin ng malakas na pagbaha dahil sa biglaang pagtaas ng tubig. Haiyan sa taong twenty thirteen. Haiyan o mas naging kilala dito sa bansa bilang Super Typhoon Yolanda. Talaga namang hindi malilimutan ng maraming Pilipino ang iniwang bakas ng bagyong ito, lalong-lalo na ng mga kababayan natin sa Tacloban na ang iba pa nga ay magpasahanggang ngayon ay hindi pa rin nakakabawi sa pinsalang dala nito. Tumagal ng walong araw ang bagyong ito at naminsala ng mahigit limang bilyong dolyar na mga ari-arian. Naging dahilan din ito ng pagkasawi ng mahigit anim na libong katao. Tinatayang ninety percent ng buong Tacloban ang winasak ng bagyong ito, kaya naman hinding-hindi malilimutan ng lahat ang bagsik ng bagyong Yolanda. Cyclone Nargis sa taong two thousand eight. Mahigit one hundred thirty thousand katao ang nasawi sa katakot-takot na bagyong ito na tumama sa mga lugar ng Bangladesh, Myanmar, India, Sri Lanka, Thailand, Laos at China.
Ayon sa mga pag-aaral, naging malaking sanhi ang mga nangyayaring environmental degradation sa mga apektadong lugar tulad ng deforestation, overexploitation sa kalikasan at degradation sa mga mangroves. Great Bhola Cyclone sa taong nineteen seventy. Tinaguriang isa sa pinakamabangis at nakamamatay na kalamidad na tumama sa mundo ang tropical storm na ito na kumitil ng five hundred thousand katao sa Bangladesh. Nanalasa ito sa loob ng two hundred forty hours o sa loob ng sampung araw at naging dahilan ng pagkapinsala ng worth eighty-six point four million dollars na mga ari-arian. Ayon sa mga naging panayam sa mga survivors ng bagyong ito, nasaksihan umano nila kung paano inaanod ang kanilang mga mahal sa buhay ng malupit na Great Bhola Cyclone. Marami sa mga namatay ay mga babae at mga kabataan. Ang kalamidad na ito ay nagresulta rin ng civil war. Kapansin-pansin sa videong ito na halos lahat ng mga matitinding hagupit ay tumama sa ating bansang Pilipinas. Bagamat nakabibilib ang tibay ng mga Pinoy matapos nating matibay na nalagpasan ang mga naturang dilubyo, ito rin ay isang hamon para sa lahat na mas doblihin natin ang ating pag-aalaga sa kalikasan upang hindi isang malupit na ganti ang ating maranasan. Maraming salamat sa panonood at God bless!